Hi guys, this is KatisayVlog and welcome back sa aking YouTube channel. So for today's video mga Katisay, ayan ay ngayon ay May 12, 2025.
Today is election day.
Yung iba sa amin ay maagap nagsibutuhan, kami ay hindi pa. Dahil nga sa hinahaba-haba ng pila, mamaya na kami pupunta. Ngayon pala ay birthday ng aking lolang nasa langit na. Kaya eto, nandito kami sa Appleton Beach Resort. Ito nga pala ang aking mudra, ang aking mga kapatid, tsaka yung pinsan kong si Ate Liancel. Pagkababa ko nga pala sa tindahan, ang sabi ni Papa, eksakto daw ang pagpunta ko. Sabi ko, bakit naman Papa? Sabi niya, ayun nga daw, kakain nga daw kami sa labas. Sabi, bakit po? Ayun nga, birthday nga pala ng aking lola. At pwes, ako may makakalimutin. Nauna na nga pala dito ang aking mga tiyahin, tito ko, at saka yung mga anak niya. Eh kami nahuli pa dahil nga nagsarapan ng tindahan. Magsisimula na ito aking mudra sa pagbablog niya. Eh namang pamilyang vlogger baga ito. O siya mga katisay, kayo ililibot ko dito sa Appleton Beach Resort. So yung mga katisay, nandito na nga pala ang mga kuya ko at saka yung mga tiya ko at saka at mga tito ko. Sila nga pala yung mga nauna, kaya yon sila na yung mga umorder na aming mga kakainin. At ito nga pala kapatid kong teacher ay picture-picture na naman.
Siyempre, papahuli ba yung aking mga magulang?
Mamaya sila na naman ang bida dito sa aking mga video. <laughs> Di ba nga, sabi ko ang lola ko ay birthday ngayon. Tapos in advance na din ang birthday ng Kuya Jano namin. Kaya yun, hindi ko rin naman expect na sila ay kakain dito. At buti na lang at nakapunta ako ng maaga at nakasama ako. Salamat. <laughs> At yun na nga, naglapitan yung mga crew at yan, pinaglalagay na yung mga pinggan, yung mga baso, yung mga kutsara, tinidor. At nagtatawa pa nga dito yung ate ko, sabi niya kulang na lang daw ay halo-halo. Aba naman. Ang akala pa nga ng ate ko ay pinipicturan ko siya. Di niya alam ay nagbablog ako. Ayan, iharap ko talaga sa mukha ko itong camera. Nang paniwaling paniwala. Medyo nakulo-kulo na nga yung tiyan ko dyan. Medyo nagugutom na nga dyan at nakulo-kulo na yung tiyan ko. Habang nag-aantay muna ng pagkain, ayan, ililibot ko muna kayo. Ito nga pala yung kalapit ng Appleton, ang Ria Villa. Sabi nga nila ay napakaganda din daw niyan. Malawak din ang swimming pool. At napakaganda daw din sa lugar na yan. Kung sawa na kayo sa swimming pool, ayan, pwede naman kayo maligo dito sa tabing dagat. O diba, pati naman dito sa kainan ay solo pa namin. Ililibot ko pa rin kayo mga katisay dahil nga wala pa rin pagkain. At tingnan niyo naman ang mga mukha ng mga ito. Talagang napapatulala. Sa mga mahihilig mag-picture-picture dyan, ayan, dito kayo pumunta. Talagang napakaganda ng lugar din ito. Sa sobrang tagal nga na pagkain, ayan, yung aking nanay at saka yung kapatid ko ay retouch, retouch. Di naman mga haggard. Paano pa yung mukha akong malangis-langis? <laughs> Alam niyo mga katisay, ang laman ng bag ng kapatid ko ay mga pang-ayos sa mukha.
Ang nag-retouch din si mother.
Ay na nga mga katisay, dumating na yung pizza. Akala ko'y kanin. Habang wala pa ang kanin na ito muna ang aming inupakan.
Talaga naman bago kainin, ayan, picture muna.
Nakulo ng aking tiyan. Baka nasa Pilipinas ka.
Sunod
Sunod nga palang inilagay na pagkain ay yung pansit at saka kanin, tsaka kare-kare. Sunod na nga na ilagay mga katisay ay ang pusit. Kain tayo mga katisay. Medyo naparami nga pala yung order nila. Di ko alam kung mauubos to. Pero salamat sa sponsor. Talaga naman si Ninong ay may pasekreto.
17.
Kinantahan nga pala ng happy birthday si Kuya Jano. Dahil nga birthday ni Kuya Jano ay May 17.
No.
Niloko nga pala nila Tia diyan yung mga kumakanta ng happy birthday at sabi daw ay wala yung may birthday at patay na.
Na.
Abay, kainamang iyan. Medyo napabusog ako mga katisay kaya to tayo-tayo muna tayo ha. At katay magbibideo dito sa loob ng Appleton Beach Resort. I love Real. Dahil nga kami mga vlogger, eme-eme lang. Ayan, kanya-kanya kami pagbibideo. Yan nga pala yung ate ko na pinsan ko. Talagang nagbibideo din niya, nagbablog din niya. At syempre, hindi papatalo yung tiya ko.
Ko.
Pagkatapos niya magpa-picture, iniwan na siya ni Kuya Jano at ako naman ang pumalit.
Ayan.
Ayan, nanghingi na sa akin ng tulong si tiya. Akayin ko daw siya. Okay po. Talagang hindi rin papakabog itong nanay ko.
Ah.
Alam, may artistahin na ni abay ka maganda iyan. Lalo na sa personal. Iya, laki na naman ang ulo. <laughs> Akala ko yun bakit nagpo-posing. Yun pala, ay pinipicture ni Kuya Jano. Ay, hindi papaawat talaga yung nanay ko.
Siguro.
Milyon na yung mga picture na yan sa kanyang cellphone. <laughs> Kaya nagluloko na yung cellphone ay. Ako'y nagbibideo lang dito ng dagat. Tapos ay bigla na lang nagposing na naman dito sa camera ko si mama. Ang mama ko'y 45. Tapos ako'y pa 26. Eh, mas mukha pa akong nanay sa nanay ko. Ay, inam. Kaya pala panay picture dito sila mama ay mahangin pala. Tapos ito hani mga katisay, nagpipicture-picturean dito yung mga kapatid ko. Tapos iyan, bigla na lang sumulpot yung nanay ko. Tapos yung tatay ko. <laughs> Di ba yung pamilya ko ay talagang kaawa naman. <laughs>
Hindi mabubuhay nang walang picture-picture yung mga yan.
Bumaba nga muna ako saglit para tignan naman to isa kong kapatid na napakaganda at napakarikit. Ay, ito pala kakatapos magpicture talaga naman namamahinga din pala ito. Tapos mapapansin nyo na umalis na dito ang kapatid ko at tinawag ng isa ko pang kapatid para magpicture-picturean sila. Tapos yun, kami ay pauwi na mga katisay. Tapos na ang aming pagkain dito. Tapos iyon, maglilibot-libot lang kami ng konti. Pipicturean dito sa may swimming pool. Thank you so much nga po pala sa Appleton Beach Resort. Napakasarap ng inyong mga pagkain. The best talaga.
Sama na naman kami mga nagbibideo.
Mga vlogger. <laughs> Diba? Kami po'y pauwi na. <laughs>
Yung tipong napakasarap mag-swimming na gusto ko talagang tumalon dyan. Pero kami lang talaga kakain dito. Mapapansin ninyo dito mga katisay na kanya-kanya kaming pagbibideo dahil nga pauwi na kami.
Diba yung video ng video, nakakahiya. <laughs>
So yun mga katisay, hanggang dito na lang and I hope you like this video mga katisay.
Ay.
English yun ha. <laughs> Don't forget to like, share, comments, and click the notification bell para updated kayo sa aking mga videos mga katisay.
Thanks.
Thanks for watching mga katisay. Love you all. Mwah!